So what's up mga bossing? Dito nga ay mag-unboxing tayo mga bossing dahil mayroon tayong in-order dito sa Shopee Racing. So ayan mga boss, uh, ina-unbox natin. So umorder tayo mga bossing dahil sa madalas ay nasa ilalim tayo ng sasakyan. So yung ginagamit nating uh, uh, higaan mga bossing is uh, ano na yung gulong niya, na sira na mga boss, kaya ayan, umorder tayo ng panibago. So ayan mga boss, nilabas nga natin tong mga kasama ng uh, in-order natin. Ayan, check, check natin mga boss kung kumpleto yung bolt tsaka yung, yung mga gulong niya mga bossing. So ayan.
Kulay na gusto mo ibibigay namin. Sasakyan mo'y magiging bago, makintab at maningning.
Ayan, dito nga mga bossing ay uh, isa-isa nating ikinakabit yung uh, gulong para nang sa ganun ay matesting natin mga bossing. Dahil syempre, uh, kailangan natin yan sa hanap buhay. Fast forward nga tayo mga bossing. Ayan, naikabit na natin lahat, pati yung bolt and uh, oh, mga gulong niya mga boss. Ayan, tinesting nga natin mga bossing pagdating sa upuan. So okay siya, smooth siya mga bossing. Uh, pagdating dito sa ano, ayan, sa higaan, testingin natin. Ayan, iseset lang natin. O, ayan, tinesting din natin yan mga bossing. Oh. Ayan, oh, ganda niya. Sobrang smooth kapag ka umuusad, hindi ka na mahihirapan kapag ka pumipihit ka ng tornilyo sa ilalim ng sasakyan mga boss. Alright.
Araw, di na kailangan pang katakutan. Sa Amboo Works, lamig ay mararamdaman.